One thing is for sure, no, yung M B N pa rin, no, uh, we will continue that, the minimum basic needs, housing, education, healthcare, and jobs.
Oo. Oo. Oh. Okay. Okay.
No, yun yung medyo magastos na portion ng paggugobyerno.
Oo.
Yung konti ang gastos pero maraming oras na gugugulin, ay siguro yung talagang dinidemand ng tao ngayon.
Hmm.
Yung kadugyutan ng Maynila, it has to be confronted.
Mm.
Mm.
Eh, sabi ko nga, ayan nyo, mga batang Maynila, yung sinabi ko sa kampanya, lilinisin natin ulit ang Maynila at magiging, uh, pilitin natin maging maaliwalas muli ang Maynila.
Mm.
And the second is the, the issue of peace and order situation, because crime rates of Manila went to the roof talaga.
Mm. Mm.
We became number one kami in Southeast Asia at sixty-five percent ang,
Tumaas ba? Masyadong mala Aha,
Mhm.
ang crime index ng Manila.
oo. Oo.
So uh-huh. I think it's a it's a concern of the people of Manila that we should confront immediately.
Oo.
Uh, may awa ang Diyos, pag-assume natin sa June thirty, uh, we'll try to keep the ball rolling agad.
Oo. Oo. Oo.
Uh, start na kagad hanggat maaari.
Oo.
Uh, With the help also, of course, of our uh, City Hall employees.
Oo.
Mm.
Uh, we need their help.
Oo.
And the uniform personnel of the police uh, district and all other individuals.
Oo. Oo.
And of course, siyempre, kapag hingin ko na rin yung pagkakataon na
Hmm.
Hmm.
ito na hingin din ang tulong ng ating mga kababayan sa lungsod na samahan nila ako because I, I cannot do it alone. We have to come together uh, to make Manila great again.
Mm. Pero yung Metro, pag sinabi mong peace and order, alam mo, isa sa mga very important component, yung dagdagan nyo yung mga C C T V cameras.
Yeah.
At saka hindi lang tayo nagre-rely sa mga, <laughs> mga private citizens na kumukuha ng mga, let's say, smartphone nila, video.
Video, oo, oo.
Pag meron C C T V cameras, lalo na kung nandun sa mga barangay na mga, let's say, hotspot, di ba, na laging may potential na mga...
Nung time ko, we deploy about two hundred plus cameras in the city of Manila.
Ah, ah, oo,
Hmm.
That's why I, I really don't know why, why I don't know if is it being utilized.
ah.
Uh, I cannot answer that now, oh, but uh, definitely it will help apprehend
Oo, i-check mo yan ngayon. Oo. Oo.
Hmm.
Oo, yung mga maraming masasamang loob dyan eh.
ah, uh, to those uh, who will commit yung mga tong mga tolongges na to.
Oo. Oo.
Oh, pero naman eh sana naman uh, magbago na kayo, uh, pabalik na tayo.
Oo.
Hmm.
Uh, it's either uh, uh, it's either <laughs> magbago na kayo o magbago na rin kayo ng address.
Oo. Warning ba? Warning?
O stay
<laughs>
Ganun ba?
because I, I think uh, the, the people of Manila deserves better things from their government.
Ah.
I mean, basic.
Marami bang ano, eh, yung drug problem sa Maynila?
Ay, dumami talaga.
Dumami rin?
Dumami. Maraming lumakas ang loob.
Ah.
Mhm.
Okay.
Maraming lumakas ang loob.
So, anong, oh.
Na, eh, eh, magbago na rin sila ng bisyo. Because we will not tolerate anything that will harm the citizen or the people of Manila.
Okay. Ah. Ah. Oo.
It is morally and technically uh, our obligation uh, to be of service to the people.
Oo.
Eh, yun naman talaga ang
Hmm.
Oo.
basic concept ng pamamahala.
Mm.
Oo.
Oo. No, uh, wala tayong, uh, hindi tayo mangingimi uh, na ipatupad yung bagay na kailangan
Yun.
Mm.
ipatupad.
Basta yung political will.
Paglilinis, pagsasaayos, at kapanatagan ng pamumuhay sa Maynila.
Oo. Oo.
Okay.
Mayor
Kasi ang isang challenge pa ng Manila,
Ah.
Ayan.
Bert and Manong Danny,
Ah.
yung dumadako sa Maynila, nangangamba din.
Mhm.
Oh, because, oh, dumadako in and out of the day,
Dayo? You mean yung mga dayo? Oh.
Mm.
work and
Ah, transient, mga
Oo.
eskwela.
ganun. Oo.
Mm.
Oh, kaya yung mga magulang from Metro Manila or other parts of the country is also worried because their sons and daughters or their children goes to school in Manila.
Oo. Oo. Oo, oo, oo.
Mm.
Oo, yung mga nagbo-board, 'di ba?
So, yes,
Yung gano'n, oo,
Oo.
oh, kaya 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 ang Maynila is na, napaka-diverse ng ng ng, ng demographics eh.
siyempre gusto nila secure. Oo. Oo, oo. Oo.
Totoo.
Oh, kaya very challenging, and and if peace and order will not be addressed, eh, lalo kaming babagsak at wala nang negosyong papasok sa amin.
Wala na, oo. Nandoon yung
Mm.
mm.
And we need that for for us to provide jobs and opportunity
Siyempre,
Siyempre.
for our people.
generate jobs yan.
Oo.
Oh.
Oo, oo. Oh, Robert.
Pero Mayor, pag upo mo ng June thirty, ano yung unang order of the day mo?
Ah, linisan tayo at saka kalawitan ng Tolongges.
Mm.
Oh, talagang yung dalawa na yon, yung lilinis saka peace and order.
I, i- when you say lilinis, ibig sabihin i-streamline mo rin ang kawani ng ah, ng ano ng City Hall. Ibig sabihin may mga babaguhin ka rin ng mga o papasok ang bagong grupo or what, ba ganun.
That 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 may mga babaguhin tayo, but uh, uh, no, that's a minimal thing that the least of my problem.
Ah, hindi mo sa concern.
Oh,
Oo, oo,
Mm.
my problem is yung actual, the, the, the physical environment ng tinitiran ng taong bayan.
oo. Tama.
Yung
Mm.
Oo.
kapaligiran ng taong bayan.
Oo.
No.
Mm.
Eh, yung paano magiging maaliwalas at panatag siyang lalabas muli ng
Oo.
Mm.
Na may peace of mind, di ba?
alas dose ng peace of mind. Oh, I think that's a major concern for any person, no?
Oo. Mm.
Not only siguro in Manila but in the world.
Mm.
And they deserve it. They
Mm.
Mm.
deserve that. that, that.
At Mayor, ano yun, mapapromise mo or gagawin mo ba na paglabas ng Manileño sa bahay niya, walang tambak na basurang sasalubong sa kanya?
Yun ang yan ang dream and aspiration natin because hanggang ngayon, yan ang problema sa Maynila ngayon.
Na linggo, ilang linggo na gano'n. Mm.
Nabaklas niyo na ba lahat ng mga campaign <laughs> materials doon, di ba?
Ha? Ah, ako, no, nung atrese pa lang, tumira na kami.
Eh, op- Oplan baklas.
Oo, nagbaklas na sila eh.
Ah, okay.
Oo.
Atrese, atrese, tumira na kami.
Ah, okay.
O, pagkahalal nung a dose, o di after nung mga gawain ng mga
Eh, eh, ang dumi eh. Oo.
Mm.
watchers, collect, collecting data, the
Ah,
Mm.
following morning, nangalawit na kami ng mga ano namin, poster namin.
okay.
Kahap kahapon ba yun, Mayor, nung nag-take oath ka na sa Supreme Court?
Pe-
Oh, kahapon.
ah, Supreme Court?
Oo.
Oh,
Mm.
Ah, bakit iba?
kay Justice ko.
Pero simple, simpleng-simple.
Siya, oh, ayoko na.
Napakasimple. Wa- <laughs>
<laughs> Oh, totoo yun. Napansin mo pala, ang galing mo, ha.
Nakita ko eh.
Oo, eh, ano
Ah.
Oo.
to, field reporter to namin eh.
Ah.
Talagang ano na yan, veterano na sa field nga namin yan.
<laughs>
Kaya,
Alam mo, sa hirap ng uh, sitwasyon ng Maynila, ayaw na natin ng mga magagarbong ano dahil sabi nga, <laughs> eh, importante muna yung major concern ng tao.
oh, oo, oo,
Mm.
Pero, oh.
It's always about the people, not, not about us.
Oo. Isa pang malaking problema ng ano, Maynila, yung traffic. So, ayan, isa pa yan, mga, let's say, tututukan natin kasi,
Yes. Yes. That that's part of the
Yung mga
oo, although,
peace and order.
enforcer na nagtatago?
Uh.
oo, ha?
<laughs> Oh, di ba nung araw, ang dami ko nahuli live.
Oo.
<laughs> Oh, oh, nil-
Oo.
<laughs>
So, oo,
alam mo ba, anong Danny,
Oo.
oh,
nila-live ko.
Mm.
Na, nakanyangga ako sa,
oh. Oo nga, nag-ano ka eh, nagiging
Ayan, ayan. Oo.
oh, dala.
traffic enforcer ka minsan eh, di ba?
<laughs> Oh.
Oh.
Ay, bigla akong bag, lalabas ako.
Gagawin mo uli yan?
Oo.
Ah, kaya sa <laughs>
Gagawin mo uli yan? Sasakay ka sa mga, let's say, L R T? Para at least makita mo ang kalagayan ng mga mananakay din, di ba?
Oo, 'di ba?
Basta ang pinangako natin sa taong bayan, uh, sa mga taga Maynila, ibabalik natin yung gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw.
Oo. Mm. Mm.
Mm, yung maiparamdam mo lang sa kanila na may gobyerno sa Maynila. That I made commitment uh, during the, the, the campaign.
Mm. Mm.
Mayor, ang Pangulong Bongbong Marcos, ang sinabi niya dahil tapos na ang eleksyon, tigilan na yung pamumulitika, di ba?
Mm.
Magsama-sama para isulong yung mga programa ng uh, pamahalaan.
Mm.
Sa lungsod ng Maynila, anong take nyo sa ganong sinabi ng Pangulo? Tapos, syempre, meron kayong uh, uh,
Magre-reach out ka ba?
Tam, that, oh, tama naman yun.
meron kayong hindi pagkakaunawaan ngayon ng incumbent mayor na dati mong kasama.
Oo. Eh, let's unite.
I, I already said my piece, uh, uh, Robert and Manong Danny,
Kumusta yung situation niyo? Mm.
Ah.
nung proklama ko.
Mm-mm.
Mm.
Kasi talaga nag-aalimpuyo ang tao. Eh.
Oo, oo, oo.
Talagang in jubilee.
Naramdaman mo sa resulta eh, di ba?
Oh.
Oo.
Oh. Sabi ko, kakot, eh, humupa na ang damdamin, pahupain nyo na ang damdamin ninyo.
Mm.
Uh, let's start healing each other. Uh, and uh, we have to come together.
Nag-extend ka ng hand.
Oh, oh, oh.
You extended the hand. Oh.
Ano na, sinabi ko kaagad yun.
Mm.
During exactly when I got proclaimed. A second before, after ako i-proclaim yun na
Okay.
Mm.
kagad ang sinuggest ko na, na sa taong bayan, magbati-bati na kami. And with that uh, statement by the President, I think it is good for everyone na we have, oh, oh, ano na tayo?
Pati mga L G Us, subscribe to that. Parang gano'n. Oo, oo, humupa na.
Oh, oh, tayo na lamang.
O, parang gano'n. Extend, ex, parang sa mga winners, maging magnanimous na lang.
Total, nagdesisyon na. Oh.
Parang, let's say, ano na, uh, hindi na yung parang galit-galit pa rin, di ba?
Yun yung sinabi ko doon sa dulo.
Ah, gano'n.
Let's be magnanimous in our victory.
Nak.
Yun.
Oh.
Ah, Isko Moreno, ah.
Opo, na, ano yun, na, na doon sa, ano, sa session hall.
<laughs> Oo.
Oh, sabi ko, kaya lang we have to state facts.
Oo.
Oh,
Yeah, oo.
Mm, tama, totoo naman din.
para alam lang, I think I am obligated, may obligasyon ako sa taong bayan na malaman nila ang tunay na sitwasyon fiscally or the fiscal situation of the city.
Ah. Mm.
Importanteng malaman ng tao nga lang yun. I have to state that uh, on a particular day, uh, pag nag-assume tayo,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
anong katatayuan ng salapi ng, ng, ng pamahalaan, sitwasyon ng, ng pamahalaan.
Mm. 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 Mm.
And from there on, we move.
Move forward.
Mm.
We face the challenges, we move forward.
Mm.
Oh.
Mm.
Yun lang tingin ko yung importante malaman ng tao.
Pero, yo. Pero ngayon ba, hindi ko lang nasundan ha, pero ibig, sa kita ko si Sam Verzosa conceded, di ba? Yung mga iba bang mga nakalaban mo, eh, nag-concede na rin or uh, natanggap na yung uh, resulta?
Mm. Hindi ko alam.
Ah, wala na.
Parang nung nabasa ko kasi yung statement, parang wala namang mention sa kanya eh.
Ah.
Ah, ako rin.
Ah.
Ah.
Parang in general siya addressing sa mga taga Maynila, pero doon sa mga sa kanila parang hindi.
Na tapusin na. Oo.
Hindi ba kay bati pa ni Mayor Honey?
Okay.
Hindi, wala naman kami. Nag-compete kami, but uh, hindi ko sila kinoconsider na kaaway.
Ayan.
Okay.
Oh, it- it's just a plain and simple competition.
Basta pinresent mo lang ang plataforma mo na
Mm.
Because, oh, kasi, oh, kasi hindi naman, it's not about us eh.
ino-offer mo uli. Di ba? Parang gano'n. Oo. It's about the people of Manila.
Exactly.
Tama ba? Ah, hindi ako politiko, ah.
Exactly. Hindi, pero, pero, to, pero totoo naman yun eh.
<laughs> Pinapangunahan lang kita.
It's all about you.
<laughs>
It's
Mm.
Yun, oh.
always about you.
Okay.
Kami naman eh, ano lamang eh, instrumento lang eh.
Ah, okay.
Mm.
Oh, ng pamahalaan. Oh, na may kakayanang magpabago ng buhay ng tao.
Tama. Ah. Na, sige.
At dalawang bagay ang pagbabago, papalubog o papataas.
Oo. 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 Okay.
But we have the power to change. We, we have the power to move.
Okay.
We have the power to create.
Hmm.
We have the power to serve. And we have resources to do that.
Ayun.
Yun yung,
Okay.
Yun.
Sige.
kumbaga, it's always about the people. It's
Di ba?
Okay.
not about us.
Sige.
Package siya.
Eh,